Hello guys! Welcome sa ating YouTube channel. So, ngayon guys ay magre-repack ako ng uling. May naripak na ako. Ito, yan. Meron na tayong naripak. Kasi konti na lang yung aking mga naripak na uling. Konti na lang natira. So, kailangan na natin mag-repack ulit. So, meron ako ditong isang sako. Ayan. Re-repack ko to lahat guys. I-repack ko siya lahat para malaman natin kung magkano yung ating tutubuin. So, ito, nabili ko siya ay three hundred fifty ang sako. So, yung bintahan ko dito sa ganito ay eighteen pesos yung bintahan ko sa uling guys. So, maganda yung uling, malalaki yung mga ano, malaki. At saka maganda yung uling niya. So, minsan kasi pag sa palengke ka makabili, makakabili ka ng uling na yung durog na durog talaga siya. Tapos, magaan. So, eto kasi, binili ko lang siya dito sa kapitbahay namin. So, sila yung nag-uling nito. So, isang sako lang yung binili ko kasi wala kasi kong mapaglagyan. Baka mabasa sa ulan kasi panay ulan pa dito sa amin. So, ito lang, isa lang yung binili ko. So, wala nang arte-arte guys. Ayan yung kamay natin. Hindi na ako nagguantes din. Kasi yung guantes ko ay napuno ng ano, napuno ng sini, semento. So, matigas na. Hindi na ako nagguantes. So, wala na tayong arte-arte. So, kaya hindi na ako nag-abala ng maglinis-linis ng kuko kasi yun na, masisira lang din. I-repack natin dito sa uling, sa ikuskus doon sa mga kawali, kaldero. So, masisira din siya. So, wala nang arte. <laughs> Kailangan nating, ano guys, no? Magsipag talaga. Wala nang arte-arte para meron tayong pambiling bigas. So, ayan guys. Ito, meron akong naripak na uh, siyam na balot. Siyam na, ah, siyam na balot na yung na aking na ano yan. Tapos dito. So, yan. So, samahan niyo ako guys. Hindi tayo makikita. Okay. So, sa inyo ba, magkano yung uling sa inyo guys? Ito kasi yung uling. Maganda rin yung kitaan dito, lalo na pag malakas sa inyong lugar. Yung mabilis maubos, yun yung maganda pag mabilis maubos.
Eh, dito, dito sa amin, minsan, minsan malakas, minsan hindi rin. So, ano siya, panapanahon. Di ko alam kung narinig niyo yung <laughs> boses ko. Wala kasi akong mic. Yung nabili kong mic ay, ano siya, type, type C. So, hindi siya nagkasya. Dapat pala yung binili ko ay type B pala. Hindi type C. So, nagkamali ako ng bili ng mic. Kaya wala tayong magagamit pa rin. So, kumusta kayo dyan? Dito sa amin panay ulan. Pero okay na rin kasi pag hapon lang siya umuulan. Para hindi siya, hindi mainit. So, ganun talaga yung ano guys, life. Basta, basta sari-sari store owner ka, um, nanay ka, <laughs> wala nang arte-arte. Kailangan, ano, kayod. Lalo na pag, ano, ikaw lang talaga lahat. Lalo na pag wala kang katuwang. Magsipag para may pambiling bigas. Para may pagkain tayong mabili guys.
Kami na nato wala wala ba. Takot ako lagi bait mo to may.
May paalam sa mana na pa ba?
Bawal ang tamad. Yung buko. Ano nangyari sa buko?
That's Mamita.
Hmm?
Mami, secret.
Si Fritz? Wala ko kita. So, hanggang dito na lang guys. Bye-bye sa inyong lahat. Thank you so much sa panonood. Bye!